Ang misteryosong pagkawala ng isang sanggol sa Holly Street sa lungsod ng Philadelphia, Estados Unidos. Kamusta? Ang sunog ay isang bangungot na sa tingin ko ay inaasahan nating lahat na hindi kailanman mangyayari. Ngunit ano ang iisipin mo kung ang sunog ay talagang mangyari sa iyong sariling tahanan? At ang mas malala pa, ang iyong pinakamamahal na anak ay misteryosong nawala sa sunog na iyon. Walang pag-asa mong hinanap ang iyong anak at tiniis mo ang sakit na unti-unting kumakain sa iyong pagkatao sa loob ng kalahating dekada, lingid sa iyong kaalaman na ang lahat ng nangyari sa iyong tahanan ay may naunang plano. Nangyari ito noong taong nineteen ninety-seven. Isang malaking sunog ang tumupok sa bahay ng pamilya ni Luz Cuevas sa lungsod ng Philadelphia, sa estado ng Pennsylvania sa Amerika. Noong panahong iyon, si Delimar Vera, ang kanyang sampung araw na sanggol na anak na babae, ay nasa silid tulugan sa itaas. Nagmamadaling tumakbo ang ina sa silid, ngunit hindi niya mahanap ang kanyang anak. Nakita lamang niya ang walang laman na kuna at ang bintana ay bukas na bukas. Sa gitna ng makapal na usok, tumakbo siya palabas ng nasusunog na bahay na may paso sa kanyang mukha. Sinubukan niyang isigaw sa mga bumbero na ang kanyang anak ay may kumuha. Ngunit matapos maapula ang apoy, ang konklusyon ng mga pulis ay pumanaw na si Baby Delimar at ang kanyang mga labi ay natupok sa sunog. Gayunpaman, hindi kailanman naniwala si Luz na pumanaw na ang kanyang anak. Kaya, ano nga ba talaga ang nangyari? Ito ba ay isang aksidente? O isang malaking plano? At kung ito ay isang plano, sino ang nasa likod nito? Ano ang layunin? Sabay-sabay nating alamin ang katotohanan. Si Pedro Vera, dalawampu't limang taong gulang, at ang kanyang asawang si Luz ay mga imigrante mula sa Puerto Rico. Masaya silang namumuhay kasama ang kanilang dalawang anak, sina Wilfredo at Israel, na fibat apat na taong gulang sa Philadelphia. Nakilala rin bilang Philly, ang ika-anim na pinakapopular na lungsod sa Estados Unidos at pangalawa sa pinakamalaki kasunod lamang ng New York City. Habang si Luz ay nasa bahay para alagaan ang mga bata, si Pedro ay nagsisikap magtrabaho bilang mekaniko para suportahan ang pamilya. Gayunpaman, Ang apat na miyembro ng pamilya ay masayang namumuhay sa kanilang dalawang palapag na bahay na maliit man ay komportable. Noong Disyembre singko, nineteen ninety-seven, opisyal nilang tinanggap ang kanilang pangatlong anak, isang babae na si Delimar Vera, na siya ring pangunahing tauhan sa kasong ito. Maitim na buhok, magandang mukha, malalaking brown na mata. Ang sanggol ay lubos na minamahal ng kanyang pamilya. Lahat ng miyembro ng pamilya ay nagmamahal at nagbibigay ng espesyal na atensyon sa munting anghel. Parehong hindi marunong mag-Ingles sina Pedro at Luz. Espanyol lamang ang kanilang salita. Bagamat wala silang problema sa pang-araw-araw na komunikasyon nang isilang si Delimar, ang birth certificate niya ay nakasulat sa Ingles. Hindi naintindihan ni Pedro kung ano ang nakasulat sa birth certificate at hindi niya ito pinirmahan. Parehong may mga kamag-anak sina Pedro at Luz na nakatira malapit sa kanila at madalas silang bisitahin ng mga ito, lalo na nang isilang si Delimar. Maraming kamag-anak ang madalas dumalaw upang tulungan ang mag-asawa at ang bagong silang na sanggol. Kaya, hindi nakakagulat na noong ika fifteen ng Disyembre, bumisita ang isang pinsan ni Pedro. Ang pangalan niya ay Caroline Correa. Ito ay isang hindi gaanong komportableng pagbisita. Hindi lamang dahil hindi pa kailanman nakapunta si Caroline sa bahay nila, kundi dahil isang beses pa lamang niyang nakita si Luz. At pagdating na pagdating sa bahay, agad na nakiusap si Caroline kay Pedro na ayusin ang kanyang sasakyan. Sa bahay, ang dalawang babae ay nag-usap sa isang hindi komportable at tensyonadong kapaligiran. Tila wala silang masyadong mapag-uusapan na magkakatugma sa isa't isa. Upang subukang pagaanin ang kapaligiran, naghanap si Luz ng mga gawaing bahay para maging abala. Umakyat siya sa itaas. Pumasok sa silid ni Delimar para patulugin ito. Pagkatapos, bumaba siya para mag-asikaso ng gawaing bahay habang hinihintay ni Caroline ang pagbabalik ni Pedro. Biglang nagpaalam si Caroline na aalis na. Ilang sandali pa, bumalik siya at sinabing naiwan niya ang kanyang pitaka sa itaas. Matapos kunin ang pitaka sa silid, agad siyang umalis at hindi na bumalik. Nagpatuloy lang si Luz sa kanyang gawain. Maya-maya, nakarinig siya ng isang malakas na ingay mula sa ikalawang palapag. Dahil sa kutob ng isang ina, mabilis siyang tumakbo paakyat sa silid ng anak niyang si Delimar upang tingnan kung ano ang nangyayari. Ngunit isang nakakakilabot na tanawin ang bumungad sa kanya. Isang malaking apoy ang mabilis na kumakalat mula sa labas ng bahay, papasok sa silid tulugan sa pamamagitan ng bukas na bintana. Makapal na usok ang pumuno sa silid na halos wala ka nang makita. Nakita ng mga kapitbahay ang apoy at lakas loob na gumamit ng hose ng tubig para subukang apulahin ang apoy. Ngunit sa kasamaang palad, lahat ng kanilang pagsisikap ay walang saysay. Masyadong mabilis kumalat ang apoy dahil sa mga madaling masunog na materyales. Sinubukan ni Luz na suungin ang apoy para hanapin ang kanyang anak. Ang malaking apoy at makapal na usok ay nagpahirap sa kanyang paningin. Sinubukan niyang lumapit sa kuna at nabigla nang makitang walang laman ito at bukas ang bintana. Natataranta at gulat na gulat. Sumigaw si Luz sa buong bahay. Desperado siyang sinubukang tumakbo sa gitna ng apoy para iligtas ang kanyang dalawang anak na lalaki. Mabilis na dumating ang mga bumbero at agad na kumilos. Sinubukan nilang ilabas si Luz mula sa bahay. Umiiyak siya nang malakas at sumisigaw. Ayaw umalis. Sinusubukang hanapin ang kanyang munting anak na babae. Pagkatapos ng forty na minuto, sa tulong ng mga bumbero at mga residente, naapula ang apoy. Sa oras na ito, nagsimula na ring umuwi si Pedro, bagamat ligtas na nakalabas sa sunog ang kanyang dalawang anak na lalaki. Malubhang napaso ang mga kamay at mukha ni Luz habang sinusubukang hanapin ang anak na si Delimar. Paulit-ulit niyang sinasabi sa mga bumbero na may kumuha sa kanyang anak na babae, ngunit walang sinuman ang naniwala. Inakala ng lahat na dahil lang ito sa matinding pagkabigla kaya siya nag-iisip ng ganoon. Sinubukan ng mga bombero na hanapin ang labi ni Delimar sa nasunog na silid, ngunit wala silang nakita. Ang sanhi ng sunog ay natukoy na isang improvised na extension cord na nakakonekta sa isang heater malapit sa kuna ng sanggol ang sumabog. Isang ulat ang nagsabi na walang senyales ng sinadyang panununog. Pinapunta ang mga medical examiner sa lugar upang hanapin ang katawan ni Delimar, ngunit wala silang natagpuan. Napag-alaman nilang ang sanggol ay tuluyang natupok ng apoy dahil walang ebidensya ng pagpanaw. Hindi maibigay ang isang death certificate. Pagkatapos ng insidente, labis ang kalungkutan ni Luz, ngunit matatag pa rin siyang naniniwala na hindi pumanaw ang anak niyang si Delimar at may kumuha dito. Dahil nang ilagay niya si Delimar sa kuna, maingat niyang isinara ang bintana dahil napakalamig sa labas. Ngunit bakit nang umakyat siya sa silid, bukas na bukas ang bintana at walang laman ang kuna? Hindi matanggap ng mag-asawa na pumanaw na ang kanilang anak.
Kaya hindi sila nagdaos ng libing para kay Delimar. Walang pag-asa na sinubukan ng mag-asawa na hanapin ang kanilang anak. Lumipas ang mga araw, buwan, at taon, at unti-unting nawala ang lahat ng pag-asa na mahanap ang kanilang anak. Maraming beses silang lumipat ng bahay. At dalawang taon pagkatapos ng sunog, isinilang ng mag-asawa ang kanilang ikaapat na anak, isang malusog na batang lalaki na pinangalanang Samuel. Madalas sabihin ni Pedro sa kanyang mga kasamahan na hindi siya naniniwalang pumanaw na ang kanyang anak at naniniwala siya sa kanyang asawa. Naniniwala siyang may kumuha sa bata. Isang beses, habang dumadalo sa binyag ng anak ng isang kamag-anak, muling nakita ni Pedro ang kanyang pinsan na si Caroline. Kasama niya ang kanyang anak na si Aaliyah Hernandez. Nang batiin niya ang bata at nginitian siya nito ng malapad, bigla siyang nakaramdam ng isang pamilyar na pakiramdam. Maaaring dahil naaalala niya ang kanyang munting anak na si Delimar, na halos kaedad ng bata. Palaging naniniwala si Luz na buhay pa si Delimar. At nang ikwento sa kanya ni Pedro ang nangyari sa party, naalala niya ang nakaraan at nagsimulang maghinala kay Caroline. Hindi na siya mapakali at sabik na sabik nang mahanap ang kanyang anak. Nag-hire siya ng isang investigador para tingnan ang kaso. Ngunit humingi sila ng bayad na five hundred dolyar, isang halagang napakataas para sa sitwasyon ng pamilya. Hindi sumuko. Nagpatuloy si Luz sa paghahanap ng abogado. Ang bayad ay one hundred dolyar kada oras, ngunit hindi sapat ang pera ng mag-asawa para bayaran ito. Naramdaman niya ang labis na kawalan ng pag-asa. Naging labis siyang miserable. Kaya mula Disyembre dalawang libo hanggang Marso dalawang uan, kinailangan niyang sumailalim sa therapy upang labanan ang kanyang depresyon. Ang pagdurusa, stress, at kawalan ng magawa na bumalot sa buhay ni Luz ang naging sanhi ng pagkasira ng kanilang pagsasama. Nagpasya silang maghiwalay noong Enero two thousand four. Mahigit anim na taon na ang lumipas mula sa inaakalang pagpanaw ni Delimar at mahigit isang taon na mula nang maghiwalay si Luz. Siya at ang kanyang kapatid na babae ay dumalo sa isang birthday party sa Kensington na inorganisa ng kapatid na babae ni Pedro para sa kanyang pamangkin. Ang kapatid ni Pedro ay si Evelyn. Dinala rin ni Caroline ang kanyang anak sa party. Habang maayos na nagaganap ang party, naglakad-lakad si Luz. Tiningnan ang mga bata At biglang napahinto ang kanyang tingin sa isang batang babae. Ang batang ito ay may malapad na ngiti, maitim na buhok, malalalim na brown na mata, at isang napaka-espesyal na katangian sa kanyang pisngi. Ang mga katangiang iyon ay tumutugma sa anak ni Luz. Hindi maipaliwanag ni Luz ang kanyang nararamdaman sa sandaling iyon, ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, mayroon siyang napaka-espesyal na damdamin. Sa loob ng ilang minuto, nakaisip ng plano si Luz. Nguya siya ng isang pirasong chewing gum at lumapit sa batang si Aliyah. Nagkunwaring dumikit ang bubble gum sa buhok nito. Sinubukan niyang tanggalin ang piraso ng bubble gum at pagkatapos ay ginupit ang bahagi ng buhok na nadikitan dahil alam niyang tanging D N A test lamang ang makapagsasabi kung ito nga ba ang kanyang anak. Noong panahong iyon, hindi pa gaanong laganap ang D N A testing at napakamahal nito. Ngunit dala ng pananampalataya at pag-asa, nagpasya si Luz na ipasuri ang sample ng buhok. Nang lumabas ang resulta, napaiyak siya nang malaman na si Aliyah ay si Delimar, ang kanyang nawawalang munting anak na babae. At ang resulta ng D N A test ay nag-iwan sa atin ng maraming katanungan. Ano ang layunin ni Caroline sa pagkuha kay Delimar? Sa panahong siya ay kinuha, paano namuhay si Delimar? Bakit pinuntirya ni Caroline ang anak ni Pedro na kanyang pinsan? Nang mabunyag ang katotohanan, ipinagbigay alam ito ni Luz sa mga autoridad. Ayon sa investigasyon, si Caroline ay mayroon ng tatlong anak mula sa mga nakaraang relasyon. Nang magsimula ang kanyang relasyon sa isang lalaking nagngangalang Andre Moore, nagpasya siyang magpalaygate upang hindi na magkaanak, bagamat gustong-gusto ni Andre Moore na magkaroon ng anak. May mga bulong-bulungan na si Caroline ay mayroong isang psychological disorder na tinatawag na pseudo-cyesis o false pregnancy, isang kondisyon kung saan naniniwala ang isang babae na siya ay buntis at maaaring makaranas pa ng mga sintomas ng pagbubuntis, kahit na hindi naman ito totoo. Hindi nagtagal bago ang sunog noong nineteen ninety-seven, sinabi ni Caroline sa ilang miyembro ng pamilya na siya ay halos seven talong otsong buwan ng buntis at ikinagulat ito ng buong pamilya. Ngunit walang nagtanong pa tungkol dito. Isang beses, nasira ang kotse ni Caroline. Tinanong niya si Pedro kung maaari ba niyang ayusin ito. Pumayag naman ito. Dinala niya ang kotse sa bahay ni Pedro para ipaayos. At tulad ng alam natin, sa panahong iyon, nanatili siya sa bahay kasama si Luz. May mga sabi-sabi na, sa sandaling iyon, Nakaisip siya ng isang plano. Napansin niya ang bagong silang na si Delimar na halos kaedad ng kanyang pekeng pagbubuntis. Dahil sa takot na matuklasan ng kanyang pamilya, kinuha niya si Delimar upang gawing lehitimo ang kanyang kasinungalingan. Habang abala si Luz sa mga gawaing bahay, dahan-dahan siyang umakyat sa itaas. Kinuha ang sampung araw na sanggol at pagkatapos ay lumabas ng bahay. Pagkatapos ay bumalik siya. Nagkunwaring naiwan ang kanyang pitaka. Umakyat sa itaas at nagsimula ng sunog. Hindi nagtagal pagkatapos niyang umalis ng bahay, mabilis na kumalat ang apoy mula sa silid tulugan. Naglaho siya ng ilang araw at pagkatapos ay bumalik sa bahay. Ipinaalam kay Andre na nanganak siyang mag-isa sa kanilang tahanan. Pagkatapos, inirehistro niya ang birth certificate, pinangalanan ang sanggol na Aaliyah, ipinanganak noong Enero sais, nineteen ninety-eight. Patuloy siyang lumipat sa Willingboro, sa New Jersey, at ginugol ang sumunod na anim na taon sa pag-aalaga kay Aliyah. Hindi rin alam ni Aaliyah na ito ay kanyang ina-inahan lamang. Humingi ang mga autoridad ng D N A sample mula kay Caroline at Aaliyah. At nakakagulat, bago pa man kunin ang D N A sample mula sa labi ni Aaliyah, naglagay si Caroline ng isang likido sa bibig ng bata at sinabihan itong huwag lunukin hanggang makuha ang sample. Gayunpaman, sa hindi malamang dahilan, nabigo ang kanyang plano. Ipinakita ng resulta ng D N A na hindi si Caroline ang tunay na ina ni Aaliyah. Matapos mabunyag, nagtago si Caroline. Makalipas ang tatlong araw, natagpuan siya ng mga autoridad at inaresto. Siya ay sinampahan ng mga kasong kidnapping, arson, assault, child concealment, at interference with custody of a child. Balik kay Luz, bago muling makuha ang kanyang anak. Sabik na sabik siyang makasama muli ang kanyang anak na matagal nang nawalay sa kanya. Ngunit ito ay isang pagkikita na lubos na ikinabahala ng mga psychologist dahil ang tanging ina na kilala ni Delimar ay hindi pala niya tunay na ina para sa isang bata. Ito ay talagang isang malaking pagkabigla. Nakaapekto ito sa kanyang psikolohiya at nagdulot sa kanya na mawalan ng tiwala sa mga taong malapit sa kanya. Ang hadlang sa wika ay nagdulot ng malaking hamon sa muling pagkikita ni Luz at ng kanyang anak. Pangunahing nagsasalita ng Espanyol si Luz, habang si Delimar ay lumaki sa isang pamilyang nagsasalita ng Ingles. Para naman kay Delimar, matapos malaman ang balita, labis siyang nalungkot. Siya ay sumisigaw, umiiyak, at tinatawag ang pangalan ng kanyang ina-inahan. Ngunit nang ipaliwanag ng isang child psychologist ang lahat sa kanya, Tila kumalma siya. Sa wakas, nagtakda ng pagkikita sina Luz at Delimar sa isang family room ng social services. Pagpasok sa silid, hindi napigilan ni Luz ang kanyang emosyon. Dahan-dahan siyang umiyak. At pagkatapos ay tinanong ang anim na taong gulang na bata, "Alam mo ba kung sino ako?" Walang pag-aalinlangang sinabi ni Delimar, "Ikaw ang nanay ko." Ang kaso ni Caroline ay nilitis noong two thousand five. Iginiit ng kanyang defense team na siya ay mayroong pseudocyesis at sa kanyang isipan ay tunay na naniniwala siyang si Delimar ay kanyang anak. Sinabi nila na sa pagdukot, hindi nag-iisa si Caroline, kundi may kasabwat, at iyon ay si Pedro. Iginiit din ng depensa na wala ang kanyang pangalan sa birth certificate dahil ayaw niyang tanggapin ang anak ni Luz, kaya nakipagsabwatan siya sa kanyang pinsan para gawin ito. Sa huli, sinabi ng korte, napakaraming bagay ang kinuha niya mula sa isang maliit na bata. Hindi nagpakita ng pagsisisi si Caroline. Humingi lamang siya ng paumanhin para sa pagkalito na idinulot niya sa parehong pamilya. Hindi nasiyahan ang korte dito at siya ay sinentensiyahan ng nine na taong pagkakakulong para sa panununog at pagdukot. Balik kay Aliyah. Unti-unti siyang umangkop sa kanyang bagong buhay. Ang kanyang pangalan ay legal na ibinalik sa Delimar at pinalaki siya ng kanyang legal na pamilya kasama ang kanyang tatlong kapatid na lalaki. At hanggang ngayon, siya ay isang ganap na babae. Kasal sa isang lalaking nagngangalang Desha at mayroon na ring sariling anak. Si Delimar ay nagtatrabaho sa Human Resources Department ng isang car rental company. Siya ay isang mahusay na consultant at kung titingnan ang kanyang Instagram page, makikita ng lahat na napakasaya ng kanyang buhay. Tungkol naman kay Caroline, pagkatapos ng nine na taon sa bilangguan, pinalaya siya noong twenty thirteen. Siyempre, pinagbawalan siyang makipag-ugnayan kay Delimar at sa kanyang pamilya habang buhay. Hindi natin alam kung nasaan siya ngayon, ano ang ginagawa, o kung ano ang kanyang buhay. Ngunit sa tingin ko, sa lahat ng nangyari, pagsisisihan niya at uusigin siya ng kanyang konsensya habang buhay. Tungkol naman sa asawa, dahil walang ebidensya, hindi siya nilitis. At dito nagtatapos ang kwento. Ano ang iyong iniisip tungkol sa kasong ito? Naniniwala ka ba na may kasabwat si Caroline? Talaga bang sangkot si Pedro? O siya ba ay inosente? At sa tingin mo ba ay nakatanggap si Caroline ng sapat na parusa? Mag-comment sa ibaba ng iyong mga opinyon. Salamat sa panonood ng video. Paalam at hanggang sa muli.